Magkapatid na Sanya Lopez at Jak Roberto nagluluksa sa pagpanaw ng isa sa kanilang pinakamamahal. Durog na durog ang puso ng magkapatid na sina Sanya Lopez at Jak Roberto matapos pumanaw ang kanilang fur baby na si Danny. Sa Instagram, ibinahagi ni Sanya ang ilang throwback pictures at videos kasama ang mahal niyang pet dog, pati na rin ang naging burol nito. May Danny Boy, bungad ng aktres sa I G post niya, ang sakit palagi na mawawala na lang silang bigla. Yung di mo alam bakit. Yung akala mo na palagi lang silang nandyan para sa'yo. Pero bigla na lang wala na sila. Ang sakit-sakit sobra, patuloy niya. Mensahe pa niya sa yumaong aso, thank you, Danny. My little Danaya boy. Thank you for giving us so much love. I love you. Run free, my Danny boy, makakapaglaro na ulit kayo ni Jongjong. Nagpost din ang kapatid niyang si Jack sa kanyang I G account upang tuluyan ng mamaalam kay Danny. Tulad ng kanyang kapatid, ibinahagi niya rin ang ilang pictures kasama ang aso. Isa sa pinakamasakit at mahirap tanggapin na pangyayari ito, pag-amin ng aktor. Kwento niya, halos araw-araw kasalap ko dati pag naupo ako. Kahit matagal na kita di nahawakan at nakasama, sobrang ikinalulungkot ko ito, mahirap pero kailangan tanggapin. Mananatili kayo ni Jongjong sa puso namin, thank you for the happy memories. Our most behaved and clingy dog. Mahal na mahal namin kayo ni Jongjong, anya pa. Sa comment section, may ilang kapwa celebrities ang nakiramay sa magkapatid at kabilang na riyan sina Barbie Forteza, Gab Valenciano, Shaira Diaz, Carla Abellana, Kakai Bautista, at marami pang iba. Wika ng girlfriend ni Jack na si Barbie, I'm so sorry, mahal ko with broken-hearted, sad face emojis. Sad ni Gab, I am so sorry for your loss, brother. Sending my deepest and most heartfelt condolences. Lahad ni Kakay, Awo Akap Melodier, with crying face emoji at Sanya Lopez.